Na ko lamang pong kunin ang, uh, ang pagkakataon nito bilang uh, parlamentaryong uh, pagsisiyasat po. Sana ganap po di ito, sapagkat ginoong Pangulo, ako po'y naguguluhan. Sapagkat dito pong uh, nakaraang Huwebes, uh, meron pong naglabas na isang uh, uh, journalist ito, isang istasyon, na sinasabi na ako daw po ay nagngat-ngat dito sa loob ng Senado. Ito po ay Ano po yung middle finger po? Habang-habang ah, ah, nagtayo habang ah. daw po ay uh, mm. nagsasagawa ng lupang hinirang, nagpa-plug mm. ceremony, ako daw po ay nagngatngat. Mm -hmm. At ito po ay naging malaking issue. Ako po ay nagtataka uh, gilong Tagapangulo, sa Sapagkat noong pong dati, na binigyan ako ng issue na isang chismis eh, naglabas po kaagad ng ating Sergeant of Arms ng report at binigay niya po kaagad sa media. Ito po, wala pong kahit na sino ang nagpapaliwanag na hindi ko po ginawa. Ang tanong ko po, meron po ba tayong tinititigan sa tinitingnan dito? Kasi napaka bigat po ng, ng akusasyon nito sa harapan po ng ating bandila. Ako po yung magngangat-ngat. At gusto ko pong hmm. ipaalam sa ating mga kasama, kung politika lang, handa po ako mag-resign. Pero pagka religion ko po ang pinag-usapan, eh, kahit sino sa inyo, paano gusto nyo, wala pong problema. Pero wag pong religion ko. Hinihingi ko po, wag pong religion ko, mahal na taga-pangulo. Dahil ito po yung malaking kabastusan sa amin. Ito po, ang sinisip na ko po, ito po yung nag-iisang Diyos. Dito po nakasalalay ang aming pananampalataya. Handa po kaming magpakamatay para dito. Sana po wag pong gamitin ito para siraan ako. Dahil sinasabi ko po, mahal na tagapangulo kung gusto nyo akong mag-resign, ngayon na kung gusto ninyo. Huwag nyo akong siraan. Yun lamang po. Maraming salamat okay. po. Tama po kayo. Pero ngunit uh, ang inyong lingkod bilang Pangulo, nung nakita ko po yan, ang sinabi ko sa kanila, tingnan muna nila yung mga litrato sapagkat nagpakita ng ibang litrato na kayo ay ang pintuturo ang nakataas at uh, may eksplinasyon na ito ay isang uh, uh, religious... Um, Uh, practice kapag kayo ay nagsasampalataya sa bandila, bandila, baka lang hindi nakarating sa inyo yung explanation na sinabi ko. Kaya eh, ipagpatawad nyo na kung ang sergeant at arms, so ang mga journalist natin ay hindi nila napansin yan. Ngunit uh, ako mismo, nung tinanong nila, sinabi ko na tingnan nila, uh, ang, uh, meron mga pinakitang litrato ninyo sa kabilang side na malinaw, malinaw na hintuturo ang inyong pinapakita. Opo, Kaya Opo. niyo na silang ng mga nagkamali at medyo na ang pang pananaw. Opo, ang ma mm -hmm. ma mainam po sana maglabas din po ng formal na uh, investigasyon at formal na pahayag ang Senado patungkol po dito. Kasi ginoong Pangulo, mm -hmm. eh, yung lumabas pong mga ano, meron pang parang dinoktor pa eh. Meron pong... Hindi, uh, nga, malabo yung isang litrato eh. Meron pong nilabas sa uh, apology ang uh, Rappler opo, opo. sa opo. inyo. Opo. Na ito ay uh, mali ang pagkakasabi nila na kayo ay merong ginawang <laughs> tawag niyo po, ingat-ngat. Opo. <laughs> alam niyo po, ginawang Then, pangulo. Hindi na sa inyo. Ayan, eh. Opo, pero napakainam po <laughs> kung manggagaling po sa Senado. Sapagkat marami naman pong kamera dito ang magsasabi uh, na hindi ko po ginawa yan. Hindi abo, ko po magagawa yan. Napakalaking ang laki po niyan. Hindi ko po magagawa Ginoong Pangulo. Ako na mo, ako na mismo bilang uh, uh, bilang bilang Senate President or tagapangulo ninyo, ako na nagsasabi na hindi ninyo ginawa 'yan. At uh, tama yung uh, ikangay uh, mag-apologize sila sapagkat mali ang pinakita nila. Patawarin nyo na sila. Meron pang isa, merong naglabas din ng isang fake news na meron daw kumakanta rito ng ba ng Bayang Magiliw na pababoy. Papayagan ba natin mangyari dito? Hindi po totoo yun. Hindi nangyayari yun. Nandito kami. At uh, wala tayong nakitang nagkumanta ng bayang maghiliw dito o ng liw pang hinirang dito na mali. Kaya dapat ay eh nag-iingat ang ating mga, mga netizens. Na ibang netizens, uh, napakuhusay ng mga netizens natin kung tutuusin eh. Pero may mga ilan nakakasingit talaga ng mga fake news na ganyan. <laughs> Siguro masyado lang kayong popular kaya kayo pinaginitan. <laughs> Maraming salamat po, Ginoong Pangulo. Uh, wala po nga naman. Uh, yes, uh, Senator De La Rosa. Before we recognize Senator Bato De La Rosa, if he if uh, gives me the chance to to help our distinguished colleague, Senator uh, Robin Hood Padilla, uh, kung gusto niya po, siya naman po ang chairman ng Committee on Public Information. We can refer his manifestation to his committee and he can look deeper into it uh, kung okay sa kanya. Hmm. Opo, uh, kung yun po ang mamarapatin at pinakamaganda, opo. Maraming salamat po, opo. Pino oh. Okay. Alright, so any objections? Yes, kasi Mr. President, you uh, can also invite PRIB. Because the PRIB of the Senate, pag may mga ganyan, pag lumabas ka agad, pwedeng i-counter ng PRIB. Hindi na maghihintay po si Senator um, Robin Hood Padilla na yung stop pa niya magka-counter. Pwede nang i-counter agad kasi mayroon ng mga record ng PRIB, eh. Your Honor. Mm. So, If that's the if it's okay with the good chairman of the committee on public information, Then uh, I so move, Mr. Chairman, mm -mm. that we refer his speech to to his committee. All right. Any objection? Chair, here's none. The, um, the speech or the manifestation of the um, senator from Mindanao be referred to the Committee on Public Information.